Sa I D C Plus tips ngayong new normal, ang pagtulog ay mahalaga sa ating kabuuang kalusugan at pinagbubuti ang ating mental health. Tandaan, mahalagang makakuha ng pito hanggang siyam na oras na tulog lalo na kapag stressed. Kasama ang proper diet, exercise at healthy lifestyle, ugaliin ding uminom ng vitamin C na may zinc tulad ng Cydin C Plus. Kapag sapat ang vitamin C at zinc sa ating katawan, makakatulong ito upang lumakas ang ating immune system. Mahusay, affordable at i-deliver pa sa iyong bahay. I-search mo lang ang Cydin C Plus para malaman kung paano magpa-deliver.
Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal mula sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Magandang araw Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at Sulu. Kumusta ang ating mga kababayan sa buong mundo? Sana'y lahat ay mabuti ang kalusugan at kagalingan. Ako po si Attorney Mimi, Mimi Campos Banayat dito sa Health Check Plus sa D Z R H Radio at Digital T V, Facebook at YouTube. Patuloy pa rin na dumadami ang COVID, ang mga kaso ng COVID nineteen at napupuno na po ang ating mga ospital. Kaya magtulungan po tayo, sundin ang mga health protocols at kung nakaschedule na magpabakuna, magpabakuna na po tayo. Kasama po natin ngayon ang isang doktor na advocate laban sa T B, o po, tuberculosis. Siya po ay kilala rin bilang The Real Nutrition Doctor dahil ito rin ang kanyang titulo ng YouTube channel. Magandang araw, Doc Dex Macalintal.
Hello, magandang umaga po. Magandang araw po, uh, Attorney Mimi. <laughs>
Yes, Doc Dex, uh, unang tanong po, bakit po kayo nag-focus sa tuberculosis?
Ayan, ano, sa panahon kasi ngayon, no, sa panahon natin ngayon na ang daming kumakalat ng mga sakit, no, bukod sa COVID nineteen, eh medyo nasa sideline din kasi yung mga sakit na uh, katulad ng tuberculosis na alam naman natin sa Pilipinas, talamak talaga. No? Actually, around one million Filipinos have an active T B disease. Wala pa dyan yung mga inactive T B, tsaka yung mga lost to follow up. And then, uh, kadalasan din, no, namamatay sila ng parang halos minsan hindi nakakakita ng healthcare worker. And then every day, more than around seventy people lose their lives to tuberculosis uh, dito sa Pilipinas. Kaya, uh, oo, pinangangalagaan ng ating mga healthcare workers kami, no, ang COVID nineteen, ang cases na sa Pilipinas. Pero kinakailangan din, wag nating ma, uh, wag nating makalimutan na meron pa ring tuberculosis na namamayani dito sa Pilipinas. At saka isa rin yun, no, uh, na, na kasama sa aming mga training din na bilang uh, kahit uh, sa general medicine man yan, ano po, kinakailangan marunong din kayo manggamot ng tuberculosis kasi this is very, very basic. At saka ang tagal na nito sa Pilipinas. Eh. Kinakailangan, let's end T B, let's put an end to T B talaga.
Yes po. Doc Dex, you said, uh, uh, meron pong seventy na tao ang nagkakaroon ng tuberculo-, tuberculosis per, ano po, per, ano po ba yun? Per year? Per, per day?
No, no, no. Uh, seventy people lose their lives to tuberculosis uh, in a, uh, uh, in a day, no?
Ah, ah, okay.
Uh, sa bawat araw, uh, seventy people ang namamatay sa tuberculosis. Yun yung actually yung statistics natin, ano? At saka dito sa Pilipinas, dahil nga talamak siya, uh, dapat ma-, dapat, uh, marunong talaga tayo manggamot ng tuberculosis.
Gamot.
Uh, kailangan mag-, matanggal na natin talaga yung tuberculosis sa Pilipinas.
Yes, Doc. And siguro, Doc, sabi niyo po kasi talamak po yung tuberculosis.
Mm.
But, uh, would you be able to share some numbers? Baka po may datos kayo kung gaano po kalala talaga yung tuberculosis aside from uh, na malungkot po siya na seventy people die of tuberculosis e-, every day.
Mm-hmm.
Yun po. Ano po ba yung, kunwari sa range po ng, uh, cause of death or sa dami po ng, uh, sa mga age ranges, baka po may datos po kayo para mapakita natin kung gaano katalamak ang tuberculosis sa Pilipinas.
Yes, sa ngayon ang meron tayo, no, ah, dahil nga medyo nasa sideline nga yung tuberculosis, around one million Filipinos have an active, uh, have an active T B disease. Yung, yung pi-, mga aktibo na kaso ng tuberculosis, marami talaga, no? Uh, it's across all age ranges, no? Marami, magkakaiba. At, uh, walang pinipili ito. Ang problema actually kasi natin, attorney, dito ay, ayun nga, no, se-, more than seventy people lose their lives to tuberculosis daily. At, uh, ang masakit dito, mga bata, matanda, pare-pareho, tinatamaan talaga ng tuberculosis. At ang masama pa, eh, kamukha ng, uh, kamukha ng, uh, COVID nineteen, this is also a respiratory disease. Kaya, uh, yung problema natin ay kinakailangan masolve natin yung, uh, yung mga case finding din, no, ng mga, mga, mga Pilipino na mayroong tuberculosis.
Doc, uh, one million active cases, and then you said meron po yung inactive cases, and then those are those who are lost to follow up, yun po ba? So iba pa po, okay.
Yes, oo.
Ano po, opo, yung lost to follow up po, ano pong ibig sabihin po nun?
Iba-iba pa po yun. Ang ibig, yes, ang ibig sabihin ng mga lost to follow up, yung nakita na sila, pero habang ginagamot, minsan nagpo-fall off sila or hindi na sila nagpo-follow up. Yun yung mga lost to follow up. Kaya sila lost to follow up. Imbis na mag-follow up sila para sa kanilang mga ga-, kagamutan, no? Ah, kasi libre naman yung gamot eh. Ah, libre yung mga gamot sa healthcare centers natin. Imbis na bumalik sila sa kanilang mga doktor, no, para mabigyan ng karampatang gamot, nawawala sila or hindi sila bumabalik sa kanilang mga designated time para mag-follow up.
Hmm.
Yun yung nangyayari. At saka yun yung malungkot kasi yun din yung nagiging cause ng mga tinatawag natin na M D R T B or yung multiple, multiple drug resistance, no, na problema natin.
M D R T B, yun po yung multiple.
Mm-hmm. Yes.
Opo. Doc, gusto ko sanang pag-usapan pa yung mga like symptoms ng tuberculosis at saka kung paano siya na-acquire. Pero yung tuberculosis po, simulan ko po kasi nabanggit niyo na it's a respiratory disease like COVID nineteen.
Mm. Mm.
Yun po. So, uh, nakakahawa din to, Doc, diba?
Yes.
Highly, highly infectious pang tuberculosis.
Very, very much. Oo.
Opo.
Oo, very, very much.
Uh, yun po. Ngayon po kasi parang uh, may kalituan kunwari pagka COVID nineteen, tas meron pong kamag-anak na nagkaroon ng COVID nineteen.
Mm.
So yun po yung pinag-aaralan ninyo. Katulad po ng sabi ninyo, we need to uh, know how to handle cases of tuberculosis. Ano pong mangyayari kapag ka, uh, meron pong, wag naman sana, pero ano pong dapat gawin ng mga tao na kapag ka, uh, uh, ano ba, diagnosed with tuberculosis, yung kasama po nila sa bahay or kapamilya nila?
Mm. Yung sa kasama sa bahay, no, dapat mag-isolate din tayo. No? Kinakailangan ma-isolate din siya ng, uh, ng sa, sa, mula sa kanyang mga kasama sa bahay.
Hmm.
Maaari din, kung hangga't maaari din ay uh, mala, mal, malaki yung mga bintana din noong mga uh, nung paglalag, paglalagyan or yung pag-isolate ng mga tao na may tuberculosis para magkaroon ng tamang ventilation. No, that's number one. Pangalawa, kinakailangan pa, kung pakainin man sila, no, kung papakainin sila, uh, ay masustansya din yung papakain sa kanila. Kasi hindi lamang basta gamot-gamot lang tayo. Although nagbibigay tayo ng gamot sa mga may tuberculosis, we also have to focus on their nutrition. Kasi maraming mga side effects din yung mga uh, gamot. Pero kina, hindi kinakailangan matakot yung ating mga kababayan uh, tungkol dito sa mga side effects ng mga gamot na binibigay natin. Actually, dapat nga ay uh, maiwasan yung mga side effects sa pamamagitan ng pagbibigay ng masusustansya na pagkain. And then, ang kailangan din, no, kinakailangan din sila for the first two weeks ng treatment ay, uh, kunwari nakita, tapos nagtitreat na tayo. For the first two weeks ng pagbibigay natin ng treatment, kinakailangan ay hiwalay din yung kani-kanilang mga ginagamit. At saka, uh, mas maganda, na-isolated talaga po yung mga pasyente, ganun. And then, yun nga, yung mga tao na nakasalamuha, kinakailangan magpa-check up din. Kasi since it is highly contagious, ibig sabihin, kapag ka nagkaroon ako kunyari ng tuberculosis and then yung kasama ko sa bahay, kinakailangan ma-x-ray man lang sila, tapos maparun din natin yung mga tests na ginagawa para hindi para hindi tayo uh, blinded. Baka uh, baka kaya pala hindi gumagaling yung pasyente na ginagamot natin kasi meron pa palang iba sa pamilya nila na meron tuberculosis, and then nagre-reinfect at nagre-reinfect lang din tayo. At kapag ka ganun nangyari, maaari din tayo mauwi sa M D R T B or even X D R T B, yung mas malala na drug resistance.
Hmm.
At ayaw po natin noon.
Opo. Doc, uh, so sufficient na po, ay, una po, uh, yung ano po, uh, required po, po ba na i, uh, i-divulge o i-report kapag ang isang tao ay covered po ba siya sa mandatory reporting ng mga diseases, ang tuberculosis?
Yes. Mm, dapat talaga nire-report siya. Actually, meron tayong ano, yun yan, uh, isang thrust ng ating uh, uh, sa Pilipinas, no, na mahanap talaga yung may mga tuberculosis para magkaroon tayo ng adequate treatment. Kasi isa, isa ang Pilipinas sa matataas, no, sa matataas ang prevalence rate sa buong mundo.
Pumapangatlo tayo mula sa South Africa and sa Les- Lesotho. So, uh, yun ang problema <laughs> natin. So, ayaw naman natin na mahanay na tayo pa yung mauna doon sa listahan na yun. So, ang gusto natin ay uh, ma- ma- mahanap talaga yung mga uh, yung mga kaso ng tuberculosis para we, we can put an end to it. We can treat them. Kasi nagagamot talaga ang tuberculosis. Ang daming treatment protocols ngayon at saka ang dami rin sa mga studies natin dito sa Pilipinas ang uh, nag, nag, nagpapakita na maraming kagamutan talaga sa tuberculosis. Ang kulang lang talaga sa Pilipinas is adherence. Kasi yes, mahaba yung treatment, no? Uh, the shortest is around six months of treatment uh, para sa uh, para sa new case finding. Pero yun nga, no, minsan lumalawig or humahaba yan, depende sa kaso ng mga pasyente. At saka depende rin kapag ka hindi rin sila compliant sa mga gamot nila. So doon tayo nagkakaroon ng problema. And we have to really have an edge. Kasi yung Pilipinas, actually, kapag ka nag, isipin mo, yung Pilipinas kasi, marami tayong kaso ng tuberculosis. So alam talaga natin kung paano ito gamutin. Hindi katulad kunyari pag pumunta kayo sa States, i-isolate yan, parang may <laughs> parang parang COVID uh, parang COVID ward agad yan, no, sa kanila kasi hindi uh, hindi talamak yung kaso sa kanila. Pero yun nga, hindi naman tayo dapat mag-rejoice doon. Ang kinakailangan natin gawin ay uh, paigtingin natin yung ating mga case finding at saka yung ating mga uh, pagbibigay ng gamot sa kanila kasi libre na nga po ito ng ating gobyerno.
Yun po. Doc, so uh, lalo na po dun sa mga nandoon sa kapamilya po ng mga taong mayroong COVID nineteen. So make sure that they're uh, on their way to treatment and reco- recovery.
Hmm.
And then for themselves po, kailangan i-isolate po rin nila yung sarili nila from the person infected.
Mm-hmm.
Uh, sana maganda po yung uh, ventilation and isa-separate po talaga po yung mga utensils na ginagamit.
Yes, for the first two weeks ng treatment.
Opo.
Kasi after uh, and then um and then in the long run, kapag ka hindi na siya infectious, kapag ka tiningnan na ng mga doktor nila tapos hindi na siya infectious or hindi na siya nakakahawa, kasi kapag ka nag-start ka na ng treatment, there, there comes a time na hindi ka na masyadong infectious, pwede na makisalamuha yung mga tao.
First two weeks, opo. Mm.
Pero kinakailangan umiinom pa rin po ng gamot.
Opo. Doc, sige, ito na. Um, pa- tuberculosis na po yung pag-usapan natin. Uh, paano po ba nagkakasakit ng tuberculosis ang isang tao?
Iyon, ano, ang tuberculosis kasi nakukuha mo yan sa hangin. Nakukuha mo yan kapag ka, kunwari ako may tuberculosis ako, tapos ay umubo ako, no, bumahin, so uh, so nasa hangin siya, na, nakasuspend siya sa air. And then kunyari malanghap mo yung hangin na uh, na, na mayroong uh, uh, Mycobacterium tuberculosis, no, yung uh, yung bacteria na nagiging sanhi ng tuberculosis, po pwede siyang pumunta, mag-lodge sa iyong sistema. At saka pagka tumubo na yon, no, nag uh, na-inoculate na doon, tumubo na doon, nagkaroon na ng infection, yan, maaari ka nang magkaroon talaga ng fulminant tuberculosis o yung uh, dire-diretso na tuberculosis natin. So kapag ka ganun yung nangyari, ang problema natin ay magkakaroon ka na ng sakit. You can have those signs and symptoms. Yung inuubo, minsan uh, classic, no, sa mga ano, sa mga pelikulang Pilipino, nakikita mo umuubo tapos may dugo. So totoo po 'yun, nangyayari po 'yun, no? Nangyayari 'yun, umuubo, may dugo, and then nangangayayat yung pasyente, nagkakaroon ng night sweats, no? And then nagkakaroon ng low-grade fever. So kapag ka ganyan, no, magpatingin na po kayo sa inyong mga doktor, no, sa inyong mga general, kahit general physicians po, kaya po kayong i-diagnose yan. And then uh, mabibigyan na kayo ng karampatang gamot, no? So yung mga gamot naman, no, kasama po sa trust natin yan dito po sa Pilipinas, kasama po ng U S A I D Philippines, nagbibigay tayo ng mga libreng gamot.
Yun po. So, yun po. Babalikan ko po yung advocacy po natin, lalo na yung kasama yung uh, pagbibigay po ng libreng gamot. Pero Doc, sinabi niyo po kasi kanina tungkol sa symptoms. So, uh, inuubo, tapos mayroon pong blood na ina-expel, tapos mayroon pong pangangayayat or weight loss, tapos uh, night, uh, night sweats and uh, fever.
Mm-hmm. Night sweats. Yes.
Doc, lunas naman. Sabi niyo po kanina, opo, uh, so medication, yun lang po ba yung, that's the only way you can, uh, ano ba, parang be treated for uh, tu- uh, tuberculosis?
Lunas. Well, hindi lamang siya basta sa gamot, no? Kinakailangan din, no? Meron din tayong lifestyle change. Kasi tayo mga Pilipino, ang hilig natin sa ganito na pagka binigyan ka ng gamot, tapos yun na lang. But, uh, we are passive in our healthcare system, no? But then again, we have to be active on our roles then. No? We have to be active din sa pag, uh, sa panggagamot sa ating mga sarili. Kunyari, ako, magkaroon ako ng tuberculosis. Ang problema, pagka ininom ko lang yung, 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 yung gamot, tapos tapos na, that's an that's a very, very passive role uh, on, on attacking may, may, may sickness. Ang kinakailangan, no, ang sinasuggest po natin ay hindi lamang ganon. Kinakailangan active tayo. Kung ang pasyente man, ano, ang ginagawa natin parati dyan, oh, bibigyan kita ng gamot. Yes, bibigyan kayo ng gamot, no? Iba't ibang klase ng gamot yan. And then you take them. By weight po, no, tinitingnan natin kung ilang tabletas ang bibigay sa inyo. And then after that, no, after po niyan, kinakailangan uh, kumakain din po kayo ng masusustansyang pagkain. Hindi po pwede na kakainin nyo puro processed foods, puro po matataba, no, puro matatamis. Eh mayroon po yan minsan na epekto po, no, nagkakaroon minsan ng epekto yan, at ang pinakamasamang epekto niyan ay magkaroon kayo ng panghihina palalo ng katawan. Kapag ka nanghina po yung katawan ninyo, na, humihina po ang resistensya natin, at kapag ka humina yung resistensya natin, mahihirapan kayo dun sa inyong mga gamot, no? Bukod dyan, kinakailangan nag-ehersisyo din po kayo. We start with deep breathing exercises kasi nga since it's respiratory, kinakailangan kasakasama din po iyon, no, sa ating complementary uh, na medications, no? So uh, we dose yung inyong deep breathing exercises and also yung pong inyong mga exercise. Gayon din, kinakailangan din natutulog kayo ng maayos, no? Because it is in sleep that you repair your body. Hindi po pwede na wala kayong tulog tapos iinom lang kayo ng iinom ng mga gamot. Yung mga ganong pamamaraan, these are very, very uh, basic, pero minsan nakakalimutan ng ating mga pasyente at minsan Even our healthcare workers, minsan nakakalimutan din nila. At saka last na, iwasan po ninyo ang mga bisyo, no? Kasi maaari pahinain yan ng inyong mga immune system. Lalo yung mga naninigarilyo. Kung kayo po ay naninigarilyo, no, maaari magkaroon tayo ng problema pa dyan. Bakit, ika nyo? Kasi hindi po na, na, nate-take up ng ayos yung inyong mga gamot. Tapos nagkakaroon pa kayo ng inflammatory response lalo. So mahihirapan lalo yung inyong katawan na i-mount yung pong panlaban ng inyong mga sariling katawan laban doon sa mga, uh, sa mga infeksyon na meron po kayo. So kinakailangan healthy po kayo, no? So it's a whole health treatment approach. Hindi po maaari na uh, na basta-basta lamang kayo, oh, ito kasi sabi ng doktor, ito lang ito-take ko. Walang ganon. Kinakailangan kayo po mismo, no? Uh, kayo po mismo, you are taking care of yourselves. Kasi pagdating na naman po sa bahay, wala na pong Doc Dex na magsasabi sa inyo, oh, itong gawin mo. <laughs> Wala nang gano'n. Hindi niyo naman po kasama yung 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 doktor <laughs> ninyo sa sa ano sa sa bahay ninyo, no? Magaling kung lagi niyo kasama, pero paano kung hindi, no? At yun usually yung nangyayari. So anong gagawin natin? Kinakailangan kayo rin po, alam niyo rin po ang gagawin ninyo, alam niyo rin kakainin ninyo kasi wala namang taong hindi kumakain, no? Again, your food will always will also be your medicine. It is an adjunct to your medications po.
Opo. So, whole health up-, treatment approach po ang sinasabi po ni Doc, Doc Dex.
Mm.
So, uh, gamot, diet, exercise, sleep, at bawas or wag magbisyo. Doc, uh, sa panahon po ng pandemic, papaano niyo po ginagawa ng paraan para magamot ang mayroong tuberculosis?
Ayan, nakikipagtulungan tayo sa ating mga healthcare workers, ano po, dito po sa dito kunwari dito sa Lipa, no? Kapag ka talagang kita natin na walang kakayanan yung mga pasyente na uh, na bumili ng kanilang mga gamot, nire-refer natin sila sa pinakamalapit, no, sa pinakamalapit na healthcare center para libre yung mga gamot. And then libre din po yung testing, no? Kasi yung testing kapag ka sa private institution, medyo mahal din yan, ano? So, uh, nililibre natin sila, no, ng testing. And then nakikipagtulungan po tayo sa iba't iba pang ahensya dito po sa Pilipinas kasama po ng U S A I D Philippines para po magkaroon tayo ng, uh, ng libreng mga examinations at saka libre din po yung mga gamot ninyo. Kasi it is high time that we end T B. Ang tagal-tagal na po nito eh, no? Actually, meron pa ngang mga, uh, mga, uh, mga matataas na tao sa Pilipinas na nagkaroon ng tuberculosis, no? Ibig sabihin, hindi lamang po, no, hindi lamang po uh, mahihirap ang nagkakaroon nito.
Mm-hmm.
At ang problema natin actually dito ay yun po usually ng mga hygiene. Kasi minsan nakikita natin yung mga tao dura ng dura, no? Dura ng dura kung saan saan. Yan actually yung nagiging cause, no? Yan actually nagiging cause din. Uh, isa yan, no, sa mga nagiging cause ng pagkalat lalo ng tuberculosis. Ayaw po natin nun. Kaya kinakailangan pangaralan din natin po yung ating mga uh, yung ating mga kababayan, no, yung ating mga pasyente. Yun ang ginagawa natin sa panahon ng pandemya. Kasi hindi ma- hindi po tumitigil ang mundo dahil nagkaroon ng pandemya. Dumada, dumadami at dumadami pa rin po ang nagkakaroon ng mga sakit at kinakailangan po natin bigyang pansin ang mga sakit na ito dahil hindi naman po tumigil ang pagkakawala, ang pagkakaroon nila <laughs> ng mga sakit. Hindi nagkakaroon ng hindi nagkakaroon ng pagtigil ang impeksyon.
No, nagkakaroon at nagkakaroon pa rin yan, sumasabay lamang yung pandemya. So we also have to take care of our, uh, of our kababayans na mayroon po mga ganitong klase ng sakit. So hindi maaari, no, na wala tayong gagawin dyan. At ang isang thrust natin dyan ay ang pakikipagtulungan sa mga ahensya ng pamahalaan at saka sa mga ahensya po katulad po ng U S A I D Philippines para mabigyan natin ng karampatang lunas yung mga taong may mga sakit ng ganito. Hindi po pwedeng uh, basta-basta lamang tayo, magsasabi lang tayo ng ganito. Hindi. We have to have an action. Kinakailangan meron tayong call to action, and that call to action ay kung meron po kayong kilala na mayroong mga tuberculosis, ano po, ipagbigay alam po ninyo din sa amin, ano, mag-message kayo sa amin para po mabigyan natin sila ng karampatang lunas. Kasi for all we know, baka M D R na pala yan. So kinakailangan tama rin po yung gamot sa inyo, tama rin po yung dosage ng mga gamot ninyo. And then pinagpapaalalahanan din po natin yung ating mga kababayan kapag ka nakakuha po kayo, no, ng, ng mga gamot sa healthcare centers ninyo, inumin po ninyo. Hindi po yan, na, nakakakita kasi ako, attorney, ng mga ano, ng mga kababayan natin na pagkakuha nila ng ng gamot sa tuberculosis, dahil nga sinasabi minsan kasi nagkaroon ng, for a time, nagkaroon kasi ng parang tabu na may tuberculosis yung tao, yung, yung mga tao pagka, pagka sinabi minsan kasi na may tuberculosis yung tao, sinasabi parang tabu, no, o parang parang kinahihiya nila. So minsan sinasabi vitamins daw yon, pampalakas ng lungs. So ginagawa minsan pinapatuka sa mga manok, no? So hindi po ganun, hindi po kayo <laughs> gagaling diyan. Hindi po kayo gagaling diyan. So anong nangyayari, ang kinakailangan po ninyo, kinakailangan po pangaralan din talaga natin at ipag, ipaunawa natin sa ating mga kababayan na ang tuberculosis, although it is infectious, ito po ay nagagamot, no? At yung po binibigay sa inyo, hindi po <laughs> basta vitamins. Yan po yung kinakailangan po ninyong inumin. Yes, medyo madami sa ngayon, pero there are studies underway para po magkaroon kayo ng mas uh, onte na iinumin. And then, uh, kapit lamang po, no, habang ganyan, kinakailangan po inumin po ninyo ang inyong mga gamot at huwag pong ibigay sa mga alaga ninyo. Kasi hindi naman sila, may, may, hindi sila yung may infection. Eh. Kayo po yung may infection, kinakailangan kayo po ay uh, ang gumaling muna. No? Yun ang kinakailangan natin gawin. <laughs>
Uh, Doc Dex, maraming salamat po sa inyong call to action. Pero nabanggit niyo po kasi na ipagbil- ipagbigay alam sa inyo kung mayroong kilala na mayroong tuberculosis. Paano po ba kayo, bago po tayo mag-end, baka po pwede niyong ma-share kung paano kayo makontak ng ating mga tagapakinig, mga, mga nanonood at mga tao na gustong magkonsulta sa inyo tungkol sa sakit na tuberculosis.
Yes, so you can log on to our Facebook page. No? It's facebook dot com slash D R Macalintal. No? Sa Macalintal Clinic po. No? Diyan, uh, maaari po kayong makipag-ugnayan dyan para po matulungan natin kayo sa pag-procure din ng inyong mga gamot. We are going to, uh, lalo sa mga taga-Batangas, no? Kasi yung mga taga-Batangas muna ang focus natin. Uh, kung ganun, o kung taga-ibang bayan man, no, tutulungan din natin kayo. Hanapin natin po yung mga healthcare workers na maaaring makatulong sa inyo. Dito po sa Batangas, no, maaari kayo makipagtulungan sa amin, pagbigay alam nyo, and then tutulungan po namin kayo na ma, na magbi, na mabigyan ng, uh, mabigyan ng karampatang lunas po sa inyong mga uh, sa inyong mga sakit na yan, no? At uh, kinakailangan, uh, you just have to bear with us, no? Kung papaano po natin kayo tutulungan kasi hindi po madali, no? Hindi po madali na sumagot ng ng mga tanong ng mga tanong ng mga tao. Uh, medyo marami kasing nagme-message na nga. Pero kinakailangan po talaga ay uh, konting pasensya, pero uh, gumagawa na kami ng paraan para dumami yung mga <laughs> sasagot sa inyo. And then uh, kinakailangan din po, no? Pwede rin po kayo mag-message sa uh, sa akin sa email. It's ask doc dex at gmail dot com. And then for more information on uh, on healthy on healthy living, on wellness, you can log on to my YouTube channel. It's Doctor Dex Macalintal.
Yun po. Uh, may, thank you po, Doc Dex. At diyan nagtatapos ang Usapang Kalusugan. Huwag po kayong bibitaw. Makakasama natin sa Wellness Tips ang isang nutritionist din, nutritionist ng ating Olympic champion, si Coach Janet Aro. Susunod na.